So yo, what's up mga brad? Siguro hindi pa kayo nakarinig sa sound test namin itong design na box, no? So ngayon, ipaparinig po namin sa inyo pagkatapos namin ito ma-set up. Yan po ang inirekomendar namin ni Mister Customer. At yan po ang nagustuhan niya na driver unit. Parang nagkakaiba na po ang uh, bagong design sa Broadway na B C S four hundred. Ayan. So mamaya ipaparinig po namin sa inyo pagkatapos namin ito ma-set up. Siguro hindi pa kayo nakakarinig sa uh, sound test namin sa ganitong speaker box. So mamaya isa-sound test po ito namin pagkatapos ma-set up. Ayan, lapit na po matapos mga brad. Lapit na po tayo makarinig sa sound test nito. Siguro hindi pa kayo nakarinig sa sound test ng aming mid-high turbo na D twelve. So ngayon or mamaya mapakinggan na rin ninyo kung ano po ang tunog. Ayan, lapit na po matapos. Hintay na lang po tayo ng konti. Ayan, medyo madilim po ng paningin. <laughs> Yan, sinusolda pa. At ito po ang driver unit sa ating isa-sound test ngayon. At ito po ang mid. Ayan, P A one two fifty na crown. Maganda sana kung walang nag-call center ngayon para maka-full sound test po tayo. At sana wala pong mag-call center ngayon para maka-full sound test po tayo. Volume po tayo ng number, volume po tayo ng alas dose. Ngayon, ihanda ko muna yung ating G X seven na pang sound test. Yan, yan po ang ating G X, G X. Yan po ang ating G X seven na pang sound test. Mintras, sisit up pa po niya ang speaker. So, dito po tayo sa G X seven.
Ay, sige,
Kaya nakasulay ko, na, na di matarong.
So ngayon, isa-sound test na po to natin mga brad. Gamit po yung, gamit po yung ating G X seven at itong cellphone lang po ang magsirbing uh, player. So ngayon, pakinggan na po natin yung aming D twelve mid-high turbo. Siguro ngayon lang po kami naka-sound test nitong D twelve mid-high turbo.